Mga tubig kabay ng itim, oh. Oh, ang itim, oh. Kabila. Ganito kakapal ang dumi ngayon dito sa underpass ng Manila, grabe. Halos mga ilang araw hindi nalinis yan, no? Ah, nagkaroon ng flashing ngayon. Dito yan malapit sa Lawton Terminal, Manila. Yan, tinan mo yung itim, oh. Parang, uh, na, parang dark chocolate sa itim. Guys, magandang umaga sa inyo lahat. So, nandito na tayo ngayon sa Lawton Terminal, Manila. Ngayon kabayan, i-update natin itong itsura ng underpass. Diba, unang gagawin ni Isko Moreno dito pagkaupo niya, lilinisin ulit ang uh, Maynila. Uh, nagkaroon ng flashing doon sa kabila. Saka dito naman sa gitna ngayon, no, ongoing. Dito pala ay puno ito ng mga uh, ano ba yun, basura dito. Saka dito na rin nakatago. Yan, meron din yung basura. Oh. Ganyan ka doon. Kailangan lang uh, matinding kwan talaga to, linis. Ano, may mga sulat pa. Oh. Kakatapos yung walis dito kanina. Pero simula na pala dito, sir. Sige. Grabe yung itim, oh. Yan nga ba yun, oh. Ganyan yung mga libag dito. Dami, oh. Yan, itim, oh. Tanggal yung itim. Yan, may tubig yung itim, oh. Legit, oh. Grabe dumi.
Mga tubig kabayan, ang itim oh. Oh, ang itim oh. Grabe oh, mukhang matagal lang uh, hindi nalinis. Oh, di ba oh? Kitang-kita mo yung mga libag oh. Talsikan oh. Grabe oh. Yun oh. Legit. Kabila.
Tanggal ang libag.
<laughs> Tanggal pati kaluluwa. Eh, pero tanggal yung mga libag oh. Yan oh, grabe oh. Tanggal. Ito yung mga street dweller ito kabayan oh. Dito pa yung mga damit nila oh. Yan. Ito yung mga paninda nila dyan oh.
Ito yung papuntang Hidden Garden. Parang may washing, no? Kailan yung huling linis dito, sir? January pa? Ah, hindi pala araw-araw dito? Grabe, no? Kailan nga ba yun? Ilang, ilang uh, araw yung nakalipas? Bago na aksyon na. Talagang napakadugyot ng Manila talaga na. Yun, no? Grabe ito, oh. Legit. Makapal pa sa makapal to. So ito yung Hidden Garden kabayan. Ito po yung na-redevelop. Papuntang dyan sa Liwasang Bonifacio. Hanggang dyan sa may Manila Post Office.
So ito ay one of the Freedom Parks dito sa Metro Manila, kung saan dito ginaganap yung mga events kabayan tulad ng mga rally. Ayan. Pero kamusta na ba ang Freedom Park dito? Kailangan pa ba ng ayusin, no? Tingnan mo dito. Nasira na yung mga bench. Tapos puno na mga basura. Wala, parang normal days na nga dito eh. Kaya ba yun, no? Di pa kasi na napaayos tong Manila Post Office. Yan yung nasunog. Di ba? Tandaan nyo yung sa likod dyan. Ha? Yun ang dinevelop yung Pasig River Esplanade. Yan, grabe yung basura dito. May mga nagluluto pa dyan, no? So far, matinding linis yung gagawin dito. Tubig niya, kulay green na. Meron din mga naliligo eh.